Five money mistakes kaya nauubos ang pera mo. Una is, bumili ka ng kotse na hindi mo afford. So tandaan natin, ang ating gastos permanente pero yung income natin hindi permanente. Kaya huwag talaga tayong kuha ng kuha ng mga bayarin na talagang may monthly amortization. And then pangalawa, bumili ka ng bahay na hindi mo afford. So again, nadadagdagan na nadadagdagan yung mga binabayaran nating utang. And then pangatlo, nakikipagsabayan ka sa social media kahit sa utang mo na ito kinukuha. So kagaya ng gusto mo mag-travel, gusto mo din mag-celebrate ng birthday, eh talagang kung hindi natin afford, eh wag nating pilitin. And then pang-apat, games at bisyo. Ito talaga yung mga makaka-affect sa ating personal finance. And panglima, patuloy na pag-utang. So tandaan natin, ang tinatawag na financial foundation or alkansya, ito yung matibay. Dapat may maganda tayong cash flow, meron tayong healthcare, protection or life insurance, wala tayong utang, may emergency fund tayo at may investment. Pero pag weak ang ating financial foundation, eh utang talaga ang meron lang tayo. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.